Yan, so hello, what's up YouTube po, this BJ. Sasagutin nga natin itong isang tanong ng isang viewers natin. So meron nga daw po siyang cellphone na na-drain nga po. Tapos nung china-charge niya nga po, eh vibrate na lang at ayaw ngang mabuhay. So ngayon, ano nga ba yung sira kapag ganyan, kuya? At yan ngayon sasagutin nga natin ngayon sa video na to. Pero bago nga tayo magpatuloy, eh syempre intro muna tayo.
Ito lang yung unang mababasag, hindi yung LCD nyo.
So ang sagot po dyan, eh sa SIM card po talaga yung problema niyan. Baka naman USB cord naman yung problema kaya ayaw niya mag-charge. At kung mapapansin nyo nga po yung tempered glass niya eh kulay itim. So ngayon, ang tanong nga ng isang viewers natin, kuya, meron po akong cellphone at nalobat nga po siya at nasobrahan sa drain. Ngayon, nung tina-charge ko nga po, eh vibrate na lang po at ayaw nga mag-charge. So ano nga ba yung dapat mong gawin kapag ganyan? So ang number one niyan, ito nga yung magpalit muna kayo ng charger. So minsan po kasi yung mga charger nga na gamit natin, eh nasisira na nga po sila at nung gagamitin na natin sa cellphone natin na nalobat o na-drain, eh ayaw nang mag-charge. At ang pinakamadalas na sira nga niyan, ito nga yung USB cable. Kaya nga kapag ganyan po na ayaw mag-charge sa charger nyo, eh ang pinapayo ko nga po lagi dyan, eh manghiram po muna kayo ng charger sa mga kasama nyo sa bahay o kapitbahay nyo, kaibigan or kakilala, para nga eh doon nyo subukan i-charge. Ngayon kapag nag-charge nga po doon, eh i-charge nyo po muna ng isang oras bago nyo buksan o bago nyo gamitin. So ngayon kapag gumana naman sa ganong solusyon, eh, ibig sabihin po eh may problema yung charger mo. So maaaring USB cable yan o maaaring isang buong charger na yung problema. So meron din po akong isang kumpare na naka-encounter ng ganyan at chinat niya nga ako sa kalagitnaan nung gabi. At ang sabi niya nga sa akin, yung cellphone niya nga daw na Vivo Y20 eh bigla nga daw nalobat. Nung kinarge niya nga daw, eh pagbalik niya eh hindi pa rin nabuhay. So sabi ko nga, ang gawin niya nga po eh magpalit siya ng charger. So ang ginagawa niya nga pala eh tinatyagaan niya lang yung charger niya na mag-charge pa rin hanggang sa hindi nga talaga nag-charge. At nung nanghiram nga siya ng charger, eh doon na po nabuhay. At nag-charge na nga po yung cellphone niya ng maayos. Tapos ang naging sira nga ng charger niya, eh sira na pala yung USB cable. So USB cable lang pala yung problema kaya ayaw niyang mag-charge. Tapos nung bumili na siya nga ng bagong USB cable, eh nag-charge na ulit yung cellphone niya sa ginagamit niyang charger. Kaya nga po kapag nakaka-encounter kayo ng ganyan, eh manghiram po muna kayo ng charger sa mga kasama nyo sa bahay, kapitbahay nyo, kakilala nyo o kaibigan nyo, para mai-testing nyo po at doon nyo nga po i-charge. Ngayon ang tanong, eh kaya paano yun? Eh na-charge na namin sa charger tapos ayaw pa rin mabuhay.
So kapag ganun po, dalhin nyo na po sa cellphone repair para nga po ma-check at magawa kung ano nga ba yung sira, kung bakit nga ba ayaw niyang mag-charge. So maaari kasi talagang nasobrahan siya sa drain at kailangan iangat yung battery niyan. At yung iba naman, maaring charging pin na nga yung problema. Baka nabasa, baka madumi, o minsan kailangan ng palitan ng charging pin dahil nga bungi. So dalhin nyo lang po yan sa cellphone repair para nga ma-check at magawa.